Official lang ibinalita at ang pag-welcome ng Lakers maging ang Dallas sa mga bago nilang manlalaro. Nagpost na ang Los Angeles Lakers sa kanilang social media accounts matapos nilang makuha ang young global superstar, walang iba kundi si Luka Doncic. Sa ngayon, maglalaro na ang 25-year-old na suot ng jersey ng purple and gold. Kasabay din ito ang pag-welcome nila kay Markieff Morris at Maxi Kleber. Ganon din naman ang ginawa ng Dallas, winelcome nila si Max Christie at syempre si Anthony Davis. Katulad nyo, hindi rin ako makapaniwala sa blockbuster trade na to. Hindi mo kasi talaga isipin na bibitawan pa ng Dallas Mavericks ang franchise player nila na si Luka Doncic. Same lang din sa situation ni Anthony Davis dito sa Lake Show. 'Di ba? Wala namang lumalabas na rumors na bibitawan nila itong si AD. Nung nakaraan nga lang, panay ang parinig ni Davis na dapat kumuha ang Lake Show ng big man para makabalik na siya sa PF, na kung saan ay naman talaga yung natural position niya. Kaso ang ending, siya pala ang matitrade. Walang yan na yan. Pero at least, maaari na siyang maging 4 sa bago niyang kupunan. Alam ko maraming nanghihinayang dito kay Anthony Davis at isa na nga ako doon. Alam naman nating lahat kung anong kaya niyang gawin sa loob ng court. Pero tulad ng sinasabi ko sa inyo, ang NBA po is a business. Maraming pwedeng mangyari. Kaya simula sa araw na to, sana mag-move on na rin kayo para dahan-dahan tayo makausad mula sa nakaraan patungo sa hinaharap. Ang gusto ko lang iparating sa inyo mga idol, suportahan natin kung sino man yung mga manlalaro na nasa team na sinusuportahan natin. Katulad na nga lang ni Luka Doncic, sa ngayon masasabi ko na future secured na ang LA matapos silang makuha itong si Luka. Di kasi natin alam kung hanggang kailan maglalaro ang isang LeBron dito sa NBA, kaya malamang ito ang unang hakbang na ginawa ng Lake Show para sa paghahanda kung sakaling mawawala na sa lineup nila si LeBron. Sa ngayon, hindi pa sure kung kailan makakapaglaro si Luka, pero ipapakita ko sa inyo kung bakit ko nasabi na future secured na ang LA dito kay Luka Doncic. Well, narito ang ilan sa mga nagawa ni Doncic noong nasa Dallas pa siya. Si Luka Doncic ay kabilang sa tatlong manlalaro sa kasaysayan ng NBA na may 5 All-NBA First Team selections bago tumungtong ng 26 years old. Ang kasama niya sa listahan na yan ay sina Kevin Durant at Tim Duncan. Isa rin si Luka sa dalawang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nakapagtala ng 10K points, 3K rebounds at 3K assist sa loob lang ng 400 games. Bukod kay Luka, nagawa rin to ni Oscar Robertson. Si Doncic din ang kauna-unahang manlalaro ng Dallas Mavericks na nakakuha ng NBA scoring title matapos kumargada ng 33.9 points a game during 2023 to 2024 NBA season. Tapos itong January 26 lang, umiscore naman si Luka Magic ng franchise record na 73 points versus Atlanta Hawks. Pangalawa si Luka Doncic sa all-time in triple doubles by players age 25 or younger with 80 triple doubles. Si Oscar Robertson ang number 1 na may record na 117.
Talakayin naman natin ang stats ni Luka this season. Bali sa loob ng 22 games, nag-average itong si Luka Doncic sa Dallas Mavericks ng 28.1 points with 8.3 rebounds, 7.8 assists at 2 steals sa loob ng 35.7 minutes na playing time. Pagdating naman sa playoffs, hindi natin mapagkakaila na solid din talaga itong si Doncic, averaging 30.9 points, 9.4 rebounds, 8 assists at 1.7 steals sa loob ng 50 games. Kasama na dyan ang NBA Finals appearance nitong 2024. Para pala sa mga di nakakaalam, no, way back 2019, si Luka Doncic din ang nanalo bilang Rookie of the Year. Iilan lang yan sa mga nagawa ni Luka sa kupunan ng Dallas. Sa take note lang, mga idol, 25 years old pa lang itong si Luka Magic. Kaya hindi na rin siguro dapat tayo magtaka kung bakit itinrade ng Lake Show itong si AD para sa kanya. Kung kayong tatanungin, mga idol, sa tingin nyo ba tama lang ang pagkakakuha ng Lake Show dito kay Luka Doncic? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.